Alright, for today's video, dahil tanghali na, prepare tayo ng pananghalian guys. Yan, suwahe. Lagyan na rin natin ang ampalaya, no? Para may gulay naman tayo. Okay, let's go. Gisa muna natin ang bawang guys. Unahin natin ang bawang. Kailangan mag-brown siya. Then, sunod na natin ang sibuyas at kamatis. Alright, sunod na natin ang suwahe. Halo-haluin lang natin. Pag mapula-pula, lagyan na natin ang ampalaya guys. Siyempre, hindi mawawala ang oyster sauce. Ang ampalaya. Then, magic sarap. At ito, malapit na maluto ang ating pananghalian. Chili kong ampalaya. Bahala kayo kung anong pangalan na tawag nyo. Eat! Okay. Napakasarap na ating ano, pananghalian, simple lang. Diba? Simpleng ulam, pero may dating.